Good morning mga kakuryente. Ngayong araw, samahan nyo ako mag-plumbing naman tayo mga kakuryente. No? Hindi na ako kumuha ng plumbing kasi may knowledge naman tayo sa konting plumbing mga kakuryente. No? Ito sa bahay ko to mga kakuryente. Kaya ako na lang ang mag-plumbing. Ito yung nga pala yung pagkabit ng floor drain mga kakuryente dito sa C R. Ang ginawa ko, apat lang na ano, apat na forty-five kasi hindi na tayo maglagay ng ng P-trap kasi yung P-trap may ano siya sa ilalim mga kakuryente, eh, no? May thread. Kaya ito ang ginawa natin para madaling masundot ang apat na ano, isa, dalawa, tatlo, apat, apat na forty-five mga kakuryente. Tinap ko dito sa may press papunta sa kanal yan, ha? Ginamitan ko siya ng Y, Y two by three. Ayan mga kakuryente, yung papunta ito naman sa lababo. Ito mga kakuryente, oh. Yan, papunta naman doon mga kakuryente. Ako na lang tumitira mga kakuryente kasi may knowledge naman tayo mga kakuryente. Floor drain. O, mga kakuryente, ha.